May nalaman ako sa'yo, and I am disappointed.
Lolo?
Alam ko marami kang pinagdaraanan. I know you're hurting. Pero mali pa rin ang ginawa mo, Nina.
Sorry po kung umalis ako nang walang paalam. Hindi na po mauulit.
I'm not talking about that. I'm talking about your rebellious streak.
Rebellious streak?
Oh, nagka-cutting classes ka? At gumigimik ka na hindi nagpapaalam. And lastly, nag-cheat ka sa exams ninyo.
Lolo, wala akong ginagawang ganyan. Hindi ako nagre-rebelde. Si Karen, siya yung gumagawa niyan, hindi ako.
Sabi ni Karen, ikaw raw nagre-rebelde.
Ako pa talaga pinagmukha mong masama, ah. Bakit mo ako binabaliktad?
How can you lie to me, Karen?
Eh, Lolo, natakot po ako sa inyo kanina eh. Pakiramdam ko madidisappoint kayo.
Na-disappoint na ako, Karen. Napahiya pa ako kay Nina, pati sa school mo. Dahil sa ginawa mo. Sana umamin ka na lang agad.
Ginawa ko lang naman po lahat yun para, para makalimot. Pero hindi naman po effective eh.
Pero you lied to me, Karen.
Lo, kaya nga po ako bumalik agad. Handa ko naman pong bawiin lahat ng sinabi ko eh. Pero nahuli na ako. Pero Lo, promise po. Hindi ko na po ulitin yun. Hindi na po ako tatakas sa school, sa exam, sa bahay. Promise po, hindi na po ako magsisinungaling.
Pero alam mo, may reasons kung bakit may rules. May reason kung bakit masama nagka-cutting classes. May reason kung bakit hindi pwedeng pumasok kang minor na katulad mo sa isang bar o club. Dapat sa'yo nag-aaral at hindi naglalakwatsa.
Pero Lolo, nagsisisi na po si Karen. Ako po mismo nakakita. Iniwasan po ni Karen yung classmate niya na B I.
Sige, sige. Patatawarin kita ngayon. Pero don't do it again, ha? Don't disappoint me again. And please, choose your friends. Mamili ka ng mga kaibigan mo na magdadala sa'yo sa kabutihan. Ha?
Pangako po, Lolo. Hindi ko na po uulitin yung mga ginawa ko. Promise po.